Ano ang pinagkaiba ng mga kabataan noon sa kabataan ngayon? Ang kabataan noon, kumakaway kapag may dumadaang eroplano, hinihintay maubos ang tubig sa tabo sa ulo, ginagawang swimming pool ang batya ni nanay, ginagawang brace ang foil ng choknat, naliligo ka sa alulod ng bubong tuwing umuulan, at kapag gabi naman, akala mo sinusundan ka ng buwan. Nagko-concert ka sa harap ng electric fan. Ang kabataan ngayon, ang problema, pera at cellphone. Ang problema lang dati noon ay kung paano ka makakatakas sa bahay para hindi makatulog sa tanghali. Lumaki man sa palo, pero aminin mo, mas marami ang nirerespeto na magulang sa panahon noon kesa ngayon. Mga kabataan ngayon, isang chat lang may jowa na. Kami noon sa flames lang umaasa, broken hearted pa pag friends lang ang resulta. Ang mga kabataan noon, ang dami ng alam na trabaho kaysa sa kabataan ngayon. Tamad na, puro pa gadget at hindi pa mautusan. Minsan nagiging ibon, minsan nagiging paniki. Wait lang, wait lang, ba't ako, ba't ako? Hindi kawawa ang batang inuutusan sa gawaing bahay. Ang kawawa ay yung lumalaki na walang alam sa buhay.